Sino?
Okay dito, walang guess, oh. <laughs> Para napaka...
Oh, hindi ka magluto sa YouTube.
Ha? <laughs> YouTube niya to? <laughs>
Ito yung ano,
Pwede na ba?
Ewan ko. Ang ikaw nagluluto. Aba?
Pwede na.
Parang napaka-special niluluto. Ito, torta lang. <laughs> Aray. Alam mo maganda dyan? Yung view. Hmm? Saan ka pa naman nakakinagluluto? May puno ng... Hanggang thirty minutes, twenty, thirty minutes lang ito. Video ko. <laughs> Parang, ang ganda ka dito, boss. Ang ganda ng view. Oh. May puno ng malunggay. Avocado walang bunga. Mansanas. Sarap ng hangin.
Tapos na yung kay Ashley Tete.
Hindi pa. Haba pa niya. Anong lagay natin dito? Asin lang, di ba?
Asin. Hindi ko na nilagyan ng asin kasi nilagyan ko ng ano, magic sarap.
Hindi mo tinikman?
Hindi. Okay na yan. May sausawan naman. Matabang. Matabang.
Bahala si Batman, ano?
Sila na mag-adjust ng seasoning. Hmm, hindi mo kuha.
Oo.
Thank you, Ma'am. Ah, ito, balik mo. Ayoko lang dito, nauubos ang mantika.
Kaya so, na-absorb siya na.
Hmm.
Gusto ko ganito dito nagluluto sa labas. Ah, fresh na fresh ba? Ha? Oh, putang alam ba? Oh. Oh, shit. Kuhanan ko dito mo. Dito, may malalagyanan ka dito, boss, oh. Napaka-eksakto. Oh, oh, ari, ari. Ano ito sa dulo, bok?
Ang aging piyesta dito, no?
Hmm. Papating niya, bok. Ah, my goodness. Para namang mayroong uh, ganap, ah. Para may occasion, ah. Ha? Mamit?
Ang tanong, luto na ba ang kanin, guys?
Yung problema dito, eh, hindi pa naluluto yung kanin natin. Tapos natin kumain, dito lang, oh. Kuha lang tayo ng ano dito, mansanas, oh. Diba? Kung kaya naman, hilaw pa yung dragon fruits, eh. Oh. Ha? Hindi pa, wala pa yung ano mo, eh, cold sore. Wala pa yung cold sore mo. Tumulo kayo eh? Tumuklo kayo na. Yeah, sabi mo naman. Ah, kahit naluto ka ng paiti.
Sabay-sabay, ah.
Hindi, pwede na kumain dito.
Oh, dalawa pa lang yun.
Ah.
O sige, kung sino yung gusto kumain.
Yeah, parang...
Kaso hindi pa luto yung tatlong talong.
Ah? Ano na?
Tingnan mo baby yung kanin kung luto na.
Ewan ko.
Hindi ko alam kung ayos ba yung pagbasahin.
Sarap dito sa labas. Ay! Eh.
Tingnan mo yung kanin.
Ha?
Kanin. Tingnan mo kung luto na yung kanin.
Hindi pwede i-stop yung titi?
Alam ko yun.
Oh, shelter, no? May sweater, oh.
Wala, hindi. Hindi alam ito.
Ambo bilang, ambo bilang din last last week.
Mga kamay mahimay, oh.
Mais.
Appetizer!
Ah.
Appetizer muna. Hindi na makakain.
Kaya na makakain.
Yeah, appetizer muna daw eh. Habang nagluluto.
Dessert na lang pala. Dessert na lang.
May snack, may snack.
Kaya,
Oh, yun na doon yun, no?
Kumbuta rin. Takban mo.
Okay.
Doon, hindi lang Pechanga.
May pangbuta rin? May pangbuta rin?
hindi, sis yan!
Ano?
May panggatante?
Hindi, maganda rin yung ano yung electronic stove.
Ah, yeah.
Flat lang siya eh.
Di ba naku nakakuha tayo nung titi?
Wala na ako kayo?
Meron ba?
Yeah, yung...
Yung flat na parang plato lang siya.
Di ba tayo meron ka nakuha nun? Pumunta tayo Pechanga?
Wala yata.
Electronic?
Hindi, hindi, hindi na.
Ano, electric, electric, ano ba?
Hindi.
Ah, baka yung last time.
Flat, flat stove siya, flat stove.
Hindi nakakuha. Ay, hindi natuloy.
Parang ganito pala yung nakuha namin.
Oo, maganda, maganda sana yung ano.
Hindi natuloy. Ah.
Nakuha na na yun.
Pwede na yung kanin?
Hindi na sis.
Ah, parang konti pa, eight minutes pa daw eh. Pwede na, siguro yun.
Kuya, hindi
Ah, hindi. eight
Ito na isa?
kay Ler, waya kayo ko.
minutes, hindi pa pwede.
Ah, ano na kuha.
Ah, yeah.
Sino? Masakit?
Ha?
Hirap na.
Ha?
Messenger na ba?
Ha?
Nakita ko yung messenger. Namatami nga yung messenger.
Ah, yeah.
Oo, yung tubong ko lang.
Luto na oh.
Rin pwede kahit pa kami, wani ni Ilin.
Yun ah.
Sino na
Apa Ilin tao, kumare mo to.
Ah, oo.
Kaya mo kung pa kami, wani Carlos, nagsabay la ini.
Na kuya kay kuyang?
Ya.
What?
Ang tao na kuya nagkakagil
Ah, okay.
Kaya ka na ito.
Pwede na yan, pwede.
Kaya ito lang yung
Siguro mo sana baby isa pang paper para
Ha? Yung?
Mm, mostly, um, chicken.
Table?
paper roll.
Chicken.
Ah, paper towel?
White.
Kaya para iba yung
Oh, yeah, white. No, no. Chicken and yeah.
patungan ulit ng paper towel.
Ah, ano? Pag.
Asle! Dada, kunin mo yung paper towel sa table.
Tama ka na? Okay na.
Pwede na pwede.
Okay na oh.
Ay, sila na.
Oh.
Ting, oh, pwede na to. Oh, kuha na kayo.
Oh.
At tawag.
Ay,
Aroy, aroy.
para
Kaayos ito.
ha?
Hmm.
Silyan plastic kung ito na may
Ay, talikol, bok. Talikol, mayangan.
Yeah, yeah. Oh, ano meron tayo mga nakaakit ang dalanan mo?
Yan, Nay.
Mapabayawan.
Ayan, siguro.
Sweater mo, Nay. Sumabit.
Nay!
Oh, nga na ano mo pati hati di tatawa na maot.
Ha?
Driver, itong pag-deliver nin nin. Yay, nangyari ko na na maot, nakakapote ya.
Ah!
Naka kapote na ni kulkul kulkul na gawin tayo na.
Hindi pagtutugas kaya ito pa eh.
Nakumbo kula kapote na kulkul.
Nga, kuha na ako ng mais.
Huwag ka na rin talong kayo.
Ano?
Kakain.
Oo. Sa picnic?
Oh, ulam?
Kaya nga eh.
Ha? Kahit, kahit hindi na torta, yun na lang ulam.
O, ito, may isda.
O, te, dati, oh, oh, oh.
Kahit hindi na torta, pwede yan.
Ito to, no?
Ano problema nito ay? Sino? Ay! Sino daw? Sino?
Ano?
Ay! Naluto na wala, te?
Eh, luto na rin.
Naluto na rin. Ano rin?
Nay, be careful, Nay.
Yeah.
O, da, da, da. Sinari pa naman. Ay! Ay, nakakatakot ng mga...
Apat ha?
Chicheron.
Lima kayo? Apat? Hindi makakain si Bait?
Oh, sakin mo.
Wala, wala, wala. Nguyain.
Mga bagawan na kanya.
Oy, kain na kayo. On.
Yung kanin nasa loob pa.
Ah, kanin.
Tingnan mo.
Sabi ni Ashley, ano, gusto daw niya magtrabaho sa tra- ano ko, sa healthcare.
Ashley, if it's ready, the rice. Really?
Diyan ay <laughs> sa si Ashley.
Sino? Oh, yeah? <laughs>
Tanong mo ko yung ano, luto na yung kanin.
Okay na nine It's warm time?
Oh, babe, it's warm time. Kunin mo yung rice.
Oh, yeah?
Yeah.
Hawakan mo pala to.
Kaya mo ka, Ashley.
I won't, I won't expose mamaya.
Jayok.
Hindi na di kuyang? City law. Seven thirty.
Baka nasa oda, no? Ano?
Basan ka nung pusis mo? Tanta na sa
Lugi ka.
Picnic tayo sa ano.
Si Kuya mo pa siya, mga niya aso.
For sure at Dyson.
Yeah.
Isa kami ni Nylon Hair.
Tali, Junel.
Ano, maliliit.
Nilinisan, nilinisan ko na sila. Sabi ko na.
Ha?
Nilinisan ko na sila.
Wala namang pasok bukas.
Sabi ko maglagay ako.
Okay.
Sila malamig eh.
Okay natin kanin.
Oh.
Bigat.
Papay, papay ka ng bok? <laughs> Busy ka na nga.
Doon lang.
Para ka nagbibinta dyan, Titi, ah.
Oo nga.
Oh. <laughs>
Rice.
Ano na, ano masasabi mo dyan? Dapat pala may magandang ilaw dito, no? Yung si Kang Arnel?
Alas six, seven thirty. Kami nga. Alas siyete, kami nga. seven thirty ah.
seven thirty-five ta. Busy ako sa messenger na.
Ayun. Kaya ano lang dito.
Niliyan, chinayo piyaman, oh.
Oh, nilaman, nilamig din siya.
Huh?
Mm, kuha na kayo. Oh, hindi masarap pag malamig.
Did she go under anesthesia or something?
Kuha ka ng plato ko.
Ay, sandok. Walang sandok.
Kuha ka ng sandok at saka yung ano, plato.
Na, ito to, ano mo na, pangamunetay. Tay. Ay, banglo tayo mai, oh.
Mais.
Ay na, oh, kain na. Kain na, ba't ayaw niyo pang kumain?
Ano ka ta plato ta? Mila, mi ano to na? Alam ta.
Ano, kutsara, ano na,
Why? Are you already feeling something? I've never taken
Yep.
Wait. Um, oh, yeah, yeah, I think it's A P? You're in, um, sophomore? No, junior. Oh, right, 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 junior. I remember now because I was in pandemic.
Oh, yeah.
And I took pre-calculus.
Nay, ba't ayaw pang kumain? Oh, meron dito yung
Doon, umihi siya, no?
Oh, sausawan.
Ilagay ko nga muna itong ano, mais ko dyan.
Mm, sausawan. Ashley, kain na kayo. Oh, oh, plato mo.
Sarap. Mala ba, ano?
Mm. Kain na.
Ay, hamit. Ay, jamis. Naroon, pit, alam ta.
Pa kayo kumain.
Ate, manando kayo na. Habang maamot yung ano, oh, torta.
Ayan o. Ayun o, kaya kaya. Oh, soda, soda.
Ano ka mo ako mo?
Sino ko na eh?
Tom.
Hmm?
Okay na, oh.
Ay, ay.
Oh, pirito, pirito.
Lamig na, layo pa na na oran lupot.
Ha?
Layo pa na lupot.
Parang September na nga ata no?
Sa flow.
Is it
Ano tay?
Oh,
Christmas na eh.
Ay,
Pansa ta?
Ha?
Ito sausawan.
no one,
Saan?
Ito tingin.
we didn't talk about it.
Walang sa ano, kutsara.
We usually do.
Tsara.
Ito ni plastic ko ng kutsara. Kutsara.
Yeah.
Yes, sir.
Oh God.
Kamu siya? Sit.
Um,
Wala niya may business tayo.
Where do you start?
Business. <laughs> Yung ano,
Where do you start?
Business ah.
mga nasa gilid-gilid.
No, no, like who eats like this? Like, I don't know what's this
Dito walang sauce, walang ano.
Yeah.
Kutsara.
Kuha siya ka mo?
Look like what
Ah,
Ah.
happened?
bagoong kung gusto niyo.
May bagong doon, no?
Ay, ah.
Si ano to sis, kamat kalamansi saka ano, ito wala pang kama ano kasi baka ayaw niyo.
Anghang. Ay, walang bagoong yan?
Okay?
Ah, wala pa yan.
Wala pa ting, wala pang bagoong
No.
Wala pa.
to.
So I looked at my bro.
Ito meron na yung kalamansi saka bagoong.
Ganda rin ko. Mihiminat na na kami tayo so.
Ayos na to. Tama na to.
Wala pang timpla yan, kuya.
Grabe, oh.
Wala bang timpla?
Yeah, wala pang bagoong.
Ulit ito, kutsara.
<laughs> Sandok?
Kutsara? Kutsara plastic ko ito.
No.
Oh.
You got the.
Ayos niya.
Wala ka ng mais. Wala ka ng mais.
No, no.
Hello, ladies.
Oh, grabe ka naman kung kutsara naro.
Go get your own talong.
Ito yun, ito mayangang yan.
Here.
You
Oh, na, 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 mayangang.
Yung talong.
you like this?
Pero, no,
Talong.
Yeah.
kayo.
Like,
Mm.
Talong.
thank you.
Hmm.
May isda, oh. And sausawan. You guys want sausawan?
Teka, teka,
Kat na tay?
A little bit spicy there. Careful.
May, may may naman, ano may manaro? Ikoy?
Maski ano niya na, ro, basta isda.
Uh, I think this one is
Namit din
Gamit niya.
Ipaano rin mo ay kare? Hindi mais.
Mga dugo lang.
Ating, oh, talong.
From something It's so spicy this side.
Mm.
Wait, which is spicy?
Doon ang prito sa dulo.
Spicy this one.
Oh, oh.
This one doesn't have bagoong yet.
Palit, palit ta, igwa tatay mai.
I want to take this.
And then there's isda.
Wait, can you?
May oh, may isda ano.
Can I use this?
Yeah, yeah.
Hmm? Ah?
Ipalit, ipalit ta, ipalit.
Chicharon. Ay, nagasit.
Ha?
Ay, ay,
May
Ano?
Palit, ipalit ta na ro, igwa mo di ay.
chicharon. There's chicharon.
Ano ba?
Kun ano?
Grabe ang.
Inasin.
Ha?
Oh, I mean, maliha taw inano mo eh.
Oh, isda oh, niya.
Kinayat mo maliha. Ambo kalag kamatis.
So, isda, nako.
Alin? <laughs> Hindi to?
Oo.
Maanghang yun.
Pero oh.
<laughs> Oh, maanghang sabi ko. Ay, may sili, oh.
Hindi, nakagat niya yung sili.
Ay. Bali. Kaya ko naman yun eh. Mahilig ka naman sa anghang.
Pero na ano niya eh.
Ano tatangay?
Ito tayo. Tagalog.
Dito ang kanin dito. Oh, walang plato. Oh, ang kamay mo na eh.
Kaya
Kain na na.
Iplato mo na yun.
Hindi, hindi naman.
May ko plato tay.
Kain niyo.
Nakain lang ni Kuya yung ano, isda.
There's bars.
Sili. Sili.
Lang.
Kain na.
O, Nay, talong.
Maybe somebody called. Like
Ano yan?
Isda.
the person with the Please?
Ta, Nay, isda.
Wala, mali ah.
Lamisa natin.
Kaya nga eh.
Did we just see somebody walking by? I think they Maybe they
Dapat pala tatlo.
Takpan mo, oh.
Yeah.
Maybe they they they, they how many people walk their clean out the place?
Kaya tayo?
Ito yung upuan. Ito tayo sa loob.
Ayun. <laughs>
Here, let's go outside.
Ah, sige na, kaya na.
Kumain.
Kain na, kain na.
Kaya tayo?
Lapit na rin matapos. Mauna ka na, babe.
Ha?
Mauna ka na.
Kasi, ha?
Isda na eh.
Bakit?
Talagang doe.
Eh, ano nga Kuya Bok? Eh.
Laglag na
<laughs>
Wala mo tabok, pagkakanti ay.
Yaya mo na.
Ito kaya nga ito ay, mangha.
Maanghang to, Nay. Oh, talong na yung maliit.
Ah, ah, ayaw ko, maliit lang konti.
Yun.
Maliit lang yan. Yan ang pinakamaliit.
Ayaw, ayaw, hindi ko nga maubos.
Yan ang pinakamaliit, Nay. Oh. Oh, ito, ito, mas maliit.
Kalahati lang.
Yun.
O, malaki nga, hatiin lang. Hindi ako maano sa ano.
Mm.
Kaya na? Kaya tayo?
Hmm.
Mm.
Thank you.
Ay, tay.
Thank you, thank you.
Tayo.
Kaya na, kaya na. Thank you.
Ayaw na lang, kalahati.
Oh. Isda tayo.
Good night. Kaya na.
Mm.
Ay, ulo.
Oh, sausawan tay.